Hello guys, meron ako sa inyo ipapakita na halaman gamot.
Hello guys! Meron ako sa iyong i-share na napakagandang impormasyon guys. Sana ito ay makatulong lalo na po sa mga kapwa natin farmers dyan na mahilig magtanim, lalo na sa mga parting kabundukan, malayo sa bayan, kailangan magbiyahe ng napakalayo bago makalabas ng kanilang pinagsasakahan.
Ay, siya guys. Ito siya magtanim. Kung mapapansin ninyo, taas kasi,
Ito po ay para sa inyo guys.
mauna ka dyan! Ako naman dyan ang magpapakita ng halamang gamot na ito upang mauna.
Ito po ay isang mabisang halamang gamot, lalo na po sa mga kagat ng hayop.
Ayan siya guys, so.
Katulad po ng ahas, na kapag tayo nakagat nito, naku, hindi natin alam, ilang minuto lang, tigok na.
Ito, diba? Ito guys, yung halamang gamot na napakabisa, lalo na sa mga kagat ng aso, sa kagat ng ahas.
Ito guys, dapat meron kayo nito sa inyong gilid ng bahay o lalo na sa mga malapit sa inyong pinagtatrabahunan, lalo na sa kabundukan, dapat meron tayong tanim nito.
Ayan. Ganito ang itsura ng ano nila guys, ang dahon.
Ito po pala guys ay violet ang kanyang katawan at may balahibo.
Ang dahon niya. Dito na lang.
Ang kanyang dahon naman po ay makinis at pahaba.
Ito ang itsura guys ng dahon niya.
At kapag pinitas po natin yan, amoy po niyan ay pili.
Ang katawan niya kulay red, may mga balahibo. Tapos, ang dahon niya ganito.
Ayun, ganun guys po ang amoy nito.
Ayan siya guys.
Ito po ay napakabisang panggamot lalo na sa mga kagat ng hayop.
Mataas-taas pa sila dyan. Ganito ang itsura ng dahon niya guys. Tapos, ang amoy niya kapag pinitas mo siya,
Napaka-importanteng meron tayong tanim nito. Ayan nga guys, at isinishare ko na po sa inyo para makatulong po ito lalo na po sa inyo.
amoy pili. Ayan guys. Amoy pili siya.
Ito po ay hindi mahirap paramihin.
Ayan. Ito po yung isang uri ng halamang gamot, lalo na po sa mga emergency na madalian.
Napakadali po niyang paramihin at itanim. Dahil nga may kunti ka lang nito, basta matigas na puno, itusok mo lang sa lupa, mabubuhay po siya agad.
Kung kayo nakagat ng aso, lalo na sa ahas, kailangan makapag-travel sa malayo, hospital, kailangan natin
At ito ay napakabilis niyang paramihin. Diyan nga po kung nakikita nyo ay tinakluban po yan ng papa ko ng dahon ng nyog o yung dry na nyog para hindi po siya matuyo.
guys ang itsura.
At sayang naman kasi yan po ay mabisang gamot po sa mga kagat ng hayop, lalo na sa ahas na nakakatakot.
Nakita ko lang siya kagat ng Ayan guys, don't forget to
Pag tayo nakagat niyan, ilang minuto lang di na natin alam kung ano ng ating buhay.
and share para sa mga bago upload ng Yun lang guys.
Lalo na pag nasa kabundukan tayo at nasa parting bukid na malayo sa bayan, kailangan pang mag-travel, kailangan natin ito guys.
Hello.
Yan. Makuha tayo nito at dadalhin natin sa baba ng bahay natin kasi ayan.
Piraso.
Magkuha tayo. Ito. Yung may ugat na para ayan. Ito. Ayan guys. Magtatanim tayo sa paso. Ayan, kailangan meron tayong yung tanim sa tabi ng bahay natin.
So, tu.
Ayan.
Aso, tu.
Siguro okay na to. Ayan, ang ingay ng anak ko. Ayan guys. Nagkuha ko ng isang puno at itatanim ko to sa paso. Malapit sa bahay namin. Yan lang guys.